Mag-diet ta mga kabisaya, kay daghan sakit. Likay na ta og oil ron. Kini lang ako lechon. Good morning, good morning mga kabisaya. Kumusta naman ang mga kabisayaan karon? Bagong adlaw, bago na pong video nato. Shout out diya sa akong mga viewers, sa akong mga subscriber, ug sa akong mga anak.
Yes, Master.
Karon, mga namin ni Darling. Darling! Wara wara.
Ayaw.
Mga namin ni Darling. Mga agamong pagkaon, itlog lang at saka lechon manok.
Sa kuan.
Darling, kiss. Mm. Shout out sa akong mga silingan diha sa Pinas, sa akong ka mga barangay.
Kwarta sa ito. Wala tabo ang ako ang ito pa. Kari kay usa na.
Muna yung pagkaon karon. Sinangag nga bahaw,
Tanawa dyan na. Sakto ba sa asin aw asukal.
lechon manok, ug itlog, salad, ug chocolate. Init nga kanon. Mag-diet ta mga kabisaya, kay daghan sakit. Ug kape ni Darling. Kape po nako.
Paanto?
Mag-diet jud ta kay itong edad fifty-five na. Likay na ta og oil ron. Kini lang ako lechon. Kay kini mantika. Gilutog mantika. Kiri gilutog mantika. Kana tamis. Kini lang ako ah mga kabisaya. Lechon manok. Gamay-gamay rig oil siguro. Ug kanon gamay. Okay mga kabisaya. Karon katapusan na mong holiday. Kay holiday man three days. Katapusan na mo ron. Grabing tug, wala yung trabaho, katog ra. Dagmahapon, magabi eh, mugawas ka diyot. <clears throat> Grabe ang inita. Suroy-suroy lang. Ang daling. Ayaw balising, der, der, der kamera.
Na.
<laughs> Oh. Kape, kape muna tayo mga kabisaya.
Yun na.
Ay, init ng kape. Hmm. Katugod pa ba ko, darling? Kain na. Ano ta?
Sige na, na.
Gina. Mga sa mi ha. Mao salamat niya akong i-video ron kay si Darling katugon. So amping mo na tanan. Mga viewers ko, mga subscriber, amping mo na tanan. Okay, bye-bye na mga kabisaya. God bless. Tuwa na si Darling. Tulog na. Uy. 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 Mukaon ta og matog.
May panadol na mo diha.
Na. Mga ta matog. Sige na, bye-bye na.
Taas na ko.